Ah, magandang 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 hapon po sa inyo mga KANGUSO. Ah, nandito po ako ngayon sa ano, ah, along Mount ah, Payatas. Ah, meron po tayong tutulungan dito na hindi ko po malaman kung pinalayas po sa bahay nila to. Ah, meron po tayo rito tutulungan at bibigyan po natin ng pagkain. Baka po hindi pa po kumakain. Ewan ko po kung pinalayas po ng pamilya niya o ano pa man po. Ah, atin po siyang i-interviewin. Ah, ito po, mga KANGUSO. Ah, Noy. Taga saan, Noy? Taga saan? Ah, baka Noy, hindi ka pa kumakain, Noy.
Ah, gago.
Ah, ito po. Ah, ano pa lang, ano nga palang pangalan mo, Noy?
Ah.
Ano pangalan mo? Ah, ako lang naman eh, medyo nagmamagandang loob. Ito po, mga KANGUSO, bibigyan po natin siya ng makakain. Ah, baka po, hindi ko po malaman kung na, nasaan mga pamilya mo, Noy?
Gago. Tingnan mo na.
<laughs> Asan, asan yung pamilya mo, Noy? <laughs> Hindi na alas. Pinalayas siya. <laughs> Ah, okay, mga KANGUSO. Nasolve na po yung problema. Natulungan. May isa na naman po tayo natulungan na pinalayas po ng kanyang pamilya. <laughs> Ayan po. Sila po ang mga buhay na saksi. Ah, sige po. Ah, hanggang dito na lang po. Bye-bye.